Kaway kaway mga kanegro, so it's me again at nagbabalik po ang Ka Negro Vlog. Ngayon mga idol, may dalawang unit tayo dito. Katatapos lang nating binuo. Ngayon mga idol ay maglalagay tayo ng butas. Kasabay na rin dyan, sasagutin natin mga idol yung katanungan ng ating mga subscribers. Kung ilan daw ba yung butas na nilalagay ko sa aking incubator. So ayan mga idol, ito yung gamit kong pambutas. Ayan. Ganyan po siya kalaki. So ito, nabutasan ko na to mga idol yung sa side na to. Then, bubutasan pa natin yung natitira pa. Bale, hindi na bago yung katanungan na to mga idol. Actually, may vlog na rin ako ukol dito. Pero para sa katanungan ng ating kapatid ay sasagutin natin yan. Ayan. Naglalagay ako mga idol ng 5 butas sa bawat side. Ano? Bale, 10 butas sa bawat unit. At habang binubutasan ko yung ating unit mga kanegro ay pakitap po ang like and share button at pakifollow na rin po ang aking Facebook page, maging pakisubscribe na rin po ako sa aking YouTube channel, ang Ka Negro Vlog. Para naman po ma-inspire ako mga kanegro sa pagsagot ng iyong mga katanungan at tulong nyo na rin ito para sa akin mga idol para mapalago ko po yung aking pagva-vlog mga kanegro. Yung unit na ginagawa natin ngayon mga idol ay de-deliver natin sa Sunday. Bale, na-order na to. De-deliver na lang natin mga idol. So ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, at 10. Bali, 10 ano mga kanegro, 10 butas sa bawat unit. So, yung isa pa. Ayan. Bali, tinetesting na rin natin mga idol para makita natin kung may sira yung thermostat, ano. Matest na rin natin mga idol bago natin ibigay sa ating buyer. So, bubutasan ulit natin to.
Ayun, tapos yung pagbubutas mga idol. Ito na yung unit natin mga kanegro. So, ito nga pala yung best seller natin, ano, 70 eggs capacity mga idol. So, ayan yung butas niya. 5 dyan, tsaka 5 lang din sa kabila. Ngayon mga kanegro, may tanong rin dito kung ilan daw ba yung temperature na ginagamit natin sa ating incubator. So, ang ginagamit ko at ang sineset kong mga temperature sa mga unit natin ay 37.2 yung minimum heat temperature niya at 37.8 naman yung maximum heat temperature niya. So, meaning, pagdating niya sa 37.8, namamatay po yung heater niya. And then, pagbaba po niya sa 37.2, automatic po, mag-on po yung heater niya. So, ayan mga kanegro, ganyan lang po kasimple yung setup ng ating DIY incubator. Pero legit yan mga idol, nakakapisa yan. Papakita ko po sa inyo yung dalawang unit na ginagamit ko na pansarili ko. So ayan mga kanegro, ito yung unit. Ayan oh, 37.8, namatay yung heater. So may mga nakasalang na itlog dito mga idol. And dito sa baba, ito yung unang-una na unit natin. Ito yung unang-unang gawa nating DIY incubator. At tingnan nyo mga kanegro, papakita ko sa inyo, nagpipisaan na yung mga sisiw dito. Bale, ito yung last batch na sinalang ko. And ayan, hatching na mga kanegro. So, simpleng setup, matipid sa kuryente, at legit na nakakapisa. So, saan pa kayo mga kanegro? Ayan o, napisa yung isang itlog, Rhode Island Red. At may mga crack na lahat yung mga to mga idol. Ayan. Talagang, ayan. Ayan, may mga pisa, may mga crack na siya. So, papakita ko yung nakaset na temperature niya. Ayan, 37.2 yung pinakamababa and 37.8 yung pinakamataas.
So hanggang dyan na lamang mga kanegro. So hopefully nasagot ko po yung mga katanungan ninyo. And hanggang dyan na lang mga idol kasi gagawa pa po tayo ng unit. May mga order pa po sa atin na kailangan nating tapusin. Peace out and happy farming mga idol.